Kung ako nahayaan na hindi ano yan. Ang nakalimutan ko nga yung salinan ng langis na yun.
Oh. Putik na inan nyo, ano yun? <laughs> Putik na yung laman, yun. Pak!
Basta ito. Ano naman yung manual na tayo mo? Ganun kalayo. Layo pa nakargahan ko dyan. Pa, sa gabi pa. Mas mahirap ang daan sa loob. <clears throat> Bungat pa lang yan eh.
Pangalan ko dun eh, hirap na eh.
Lalo doon sa kabila kinukuha ko. Dolores, sa Santa. Yan, sarap.
Oh.
Pag na yung akin.
Oh, tubig.
Pag ito magtugtog.
Tubig na laman ng crankcase. Tubig, tubig.
Diba sa kotse?
Nasa ibabaw ang langis niyan. Oh.
Ganun na ba yun?
Napakaraming tubig. Sahurin mo na. Sahurin mo na. Para maikalat natin din yung iba. Okay na muna yan. Napakalikabok dito sa labas, oh.
Init na sundo ko eh. Uwi na ako eh.
Yun!
Uy!
Yan! Sabi niyo kasi sa paligid. <laughs> Tinapon niya na. Sa harapan niya pa mismo.
Magaling ka talaga to. Kaya ako yung bilib na.
Ayan, ah. Tubig.
Eh di hindi ano na yan, boss. Sumunong ng tubig, boss.
Sumunong pa rin yan.
Sunog niya. Umusok eh. Umusok, tapos namatay na.
Hindi mamamatay ang makina kung hindi susunong. Sumunong yan sa ibabaw ng piston. Ge.
Okay, bumababa na. Malaki na.
Ge. Ge.
Atras daw.
Na-neutral daw.
Musok. Musok dito. Up. Battery. Wire. Ano, umusok yung ano? Battery wire.
Suro.
Ay, ito yung 10PE natin. Nagkaroon siya ng bungi sa bahagi niya on.
Parang yung nagbaklas.
Ayan, oh.
Binabagay yan.
Bakit nabasag? Okay, bumaluktot eh. Oh. Nakasunong kasi ng tubig oh.
Hindi naman siya ganong ano.
Oh.
Sa sobrang kulo ng tubig.
Ayan.
Natutulog yung driver niya nung nangyari.
Baluktot. Hindi talaga ganyan yan. Tapos yung baluktot na yan, tsak tumama sa block yan. Ayun oh.
Eh, nag-S.
Ayun oh. Pero tumatama sa block. Yung part na to. Bingaw-bingaw oh. Basag-basag ah. Oh. Tinamaan ng ano na sigunyal to. Ito, dito kami sa disyerto.
Disyerto.
Yan. Dito kami sa gitna ng disyerto. Ayan, ang mga kasama. Sumama kayo sa ating...
Okay na kami.
Oh. I-start mo muna. Pitikin mo lang. Tandahan!
Top na to.
Bante!
7, nakatap na.
Up! Okay. Okay. Ayan.
Naikabit na natin ang kanyang mga cylinder head. At konti na lang, papaandar natin to, mag-tune up na lang tayo ngayon.
Okay. Okay. Diretso, isang ikot pa. Okay. Sige, tuloy lang.
Haba mo konti.
Up. Okay. Oh. Oh, sige, isang diretso pa.
Haba mo konti. Yan, mga ganun kahaba.
Up, dali.
Ilan nilaglag na tornilyo doon?
Isa lang. Ilan ba nandiyan sa'yo?
Dalawa na. Sige.
Start.
Oo. Start. Hoy, ilagay mo sa 24 volts. Taas mo konti, minor. Balik, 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 konti. Konti, konti, baba, baba mo konti, baba mo konti. Konti, konti. Yan. Oh, yan. Pakambyo. Yan. Kumakambyo eh. Ayos na. <laughs> Biglang pumasok ano. <laughs> Biglang pumasok ang kambyo. Dampa tayo doon sa harap oh. <laughs> Si Ondo, nag-trip na naman. Kalatik-kalatik pa yung makina. <laughs> Ay, mga gamit natin, oh. Yan, lahat ang ating mga gamit na nagkalat, oh. Kakabit pa natin to. Ayan lang.
Ay, pababa na.
Tayo sa disyerto eh.
Bago nga pala tayo umuwi, pagkayari ng truck na ito, may nabiktima na naman ang daanan dito. Nalublob na naman isang Howo. Eh, tsak, baka pinasok na rin ng makina.